Isa sa field na ating lilinisan bago mag-start. Kumuha tayo ng isa. Ayan o, nasasayang na yung mismong ilalim niya. Ang laki! Ang laki nito oh. Oh, almost isang kamay.
Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa.
Poker to mga kasandugo, kamusta po kayong lahat? It's me again, Chesa Tan T V. And magsi six in the morning po dito sa Israel at yung mga nasa likod po natin na yan is ating po mga kababayan. Dahil this year po ng twenty twenty-four is meron naman po tayong pupuntahan na pag-volunteer. At isa po ito sa mga kibbutz, uh, dito po yun sa Israel na kailangan po ng tulong. So magpipick po tayo ng strawberries or maglilinis rin po tayo ng field ng strawberry farm. So yun, hinintay lang namin yung aming bus para makarating po dun sa mismong kibbutz na pupuntahan namin. And it's nice po dahil yung aming bus po is meron pong nag-volunteer na bayaran. Kaya tayo po ay libre. So later po is papakita ko po sa inyo yung location, yung daan na pupuntahan namin. And it's nice to help po dito sa mga taga-Israel kasi marami pong mga field dito. Ayan na po yung bus namin. Field dito na kailangan po talaga ng tulong dahil marami po mga trabahante sila na mga umuwi na dahil sa condition po right now. So later po again mga sandugo, nandiyan na yung aming bus. Ayan, nagmamadali ang ating mga kasama kasi sa mga sasakyan. Ayan. Early birds. Ayan, early, early birds sila. Tayo sa harapan. Ayan, sakay na tayo sa bus.
Hello! Pasok!
Bakit te?
O, di ba? Naka-live yan. O, bongga-bongga naka-live. Miss Madeline from U S A. Thank you very much. And also,
Thank you, thank you, sponsor.
Hello. Anong titinda mo? Magtitinda sila ng t-shirt.
Siyempre, breakfast muna. Pansit. Pila. Pila sila. Oh, ayan.
It's it's very, very...
Kalat na. Tapos na ang picture. Ayan na, trabaho na. Isa sa field na ating lilinisan. Mga naka-cover pa. Ayan. Ang laki. Tapos meron pa doon. Meron pa dito. Ayan. Ang laki nitong ating lilinisan na to. Grabe, no? Ayan. Tapos dahil sa ulanin ng two days is sobrang putik ng daan. Pero may plastic naman pala yung gilid na to. Ayun, may nagtatago. <laughs> May kumain. <laughs> Ayan, nagtatago. Mga painog pa lang yung iba. Ayan. Ito, red. Ayun. Red. Mostly is mga hilaw pa. Ayan, ang field na ating i-harvest at lilinisan. Ang lawak. Ayan, meron pa dun. Meron pa rin dito. So yan mga kasandugo. Grabe. Ang laki nitong field na to. Ayan oh. Ayan. Yan, may araw na kasi sobrang lamig dito. Kasi nag-ulan ng ilang days. Pagdating namin dito wala pang araw, sobrang lamig. Kaya totally nakaganito kami. Tapos syempre winter din. Ayan, tumaas na yung araw. Yung isang side. Ayan, may mga nasasayang na rin. Kaya kailangan talaga ng volunteer dito kasi ayan oh, sasayang lang. Ayan, ito yung kabilang side. Ayan, laki. Ayan oh. Mga hilaw pa yung iba pero nahuhulog na. Ayan oh, nasasayang lang. Kaya sa mga walang ginagawa pag day off, pwede kayo mag-volunteer sa mga farms na kailangan ng help. Ayan oh. Ayan.
Ayan, starting na tayo maglinis. Nandiyan na yung may-ari. Nauwak pala yung kumakain ng mga strawberry. Ayan, oh. So dahil sa may mga tao, hindi sila makababa. Ayan na. Bago mag-start. Ayan, mangunguha tayo ng isa. Ayan, oh, nasasayang na yung mismong ilalim niya. Ayan. Mga nag nangingain muna.
Ay, tara na daw tayo nga ba?
Mm.
Lima kami, lima.
Mabasa yung gilid.
Saan daw ilalagaw yung bulok?
Ayan. Start volunteering. Start. Yeah.
Kayo! At kumain na kayo ng aking pandikoko.
<laughs>
Hindi mo naman ako pinatikim ng pandikoko mo, kaya hindi ako
Mm.
Ang hindi tumikim ng pandikoko, huwag magtrabaho.
magtatrabaho.
<laughs> Ito na yung nagpapanggap na may-ari.
Oy, wag, walang utusan ha. Walang utusan.
<laughs>
Sigurado yan ang amoy ninyo, pareho lang yung kinain ninyo. <laughs> Pwesto ka ba? O yun, doon, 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 doon kami doon. Ah, oh, yan. Yan ang aking mga trabahante.
Mm.
Oh, magtrabaho kayo.
<laughs> Trabahante daw eh. Yung napag, mapagpanggap ito na may-ari, oh.
Hawiin mo yung plastic na puti.
Ay, wala pala.
Mm.
Ah, balabay. En fafot? En fafot? Balabay. En fafot?
Mapagpanggap namang yan.
Mapagpanggap ay bulok.
<laughs> Sa, oh, itapon na yan. I-separate mo yung bulok. I-separate ba sa lalagyanan din, te?
Oo.
Isasama din siya.
Hindi. I...
Pero ilalagay mo, hindi mo siya itatapon sa gilid. Oh.
Iba daw ang lalagyan ng bulok.
Dito. Kaya dalawa yung lalagyanan. O sige. Ako'y mag-start na. Ayan na ang ating mga napik.
Alam mo, uulan na no.
Ayan.
Kaya hindi ka sumama. Sabi ko ay sumama.
Ayan. Ang laki! Ang laki nito, oh. Oh, almost isang kamay. Ayan.
Ay, dito pala yung akin.
Oh.
Yan, yung magaganda dito pala sa iyo. Oh, yan. Yung sa akin medyo
Ayan, tanggal yung mga bulok.
Ay, sayang. Ay, ito hindi na ito talaga. Ay, tingnan mo.
Oo, tapon mo tatay yung mga hindi maganda. Kakainin naman yan ng mga uwak.
Wag, wag tapakan ng taas. Mm. Ito ilalagay ko dito. Ito ang magaganda. Mm. Ay, ang dami dito, oh. Ang dami.
Tanggalin natin yung mga pangit.
Kailangan tanggalin na ito itong bulok.
Ayan.
Daw at pandikoko, hindi nila natikman. <laughs> Huwag magtrabaho, lumangoy na lang niya sa baha.
Oh.
Ang ganda.
Lilin, tinatanggal ko lang yung mga pangit. Uh-huh. Uh-huh.
Ang ganda, oh.
Ito is hindi pa masyado. Ito din. Ayan, nandito pala to.
Okay.
Uh-huh. Kailangan nating umupo.
Sayang, ang daming bulok.
Linisin din.
Ang daming bulok.
Uh.
Mm.
Oo. Kasi isi-separate din naman nila yan eh.
Pero yung bulok na bulok talaga natapos.
Oo. Yan.
Bali mo gagawin nilang riba yon.
Hindi na anin yan. Marami-rami na rin to.
Hmm. Kasama ka ba nung nagpunta kami dito?
Hindi.
Nung naglinis kami?
Hindi.
Ito na siguro yung mga nab...
Baka. Half lang.
Ang laki, oh. Wow. Teka, kukuha ko ng basket na ano, malayo ka na sa akin.
Uh-huh.
Hmm. Kailangan kakalkalin talaga.
Ayan. Okay. Continue.
Hmm.
Picking. Ito meron pa. Pero half lang oh. Pero tinitinda na rin nila ito eh. Ayan na.
Kailangan muna ito.
Oo. Nasa ilalim kasi ang mga bunga. Oo.
Kaya nililinis mo.
Ah.
Hmm.
Nung pumunta kami dito sa Phoenix,
Ito kasi is, ayan oh. Hindi pa. Oh. Ah. Ah.
volunteer kami.
Dami, pero tanggal natin to. Oh, ang dami dito. Oh. Ang gaganda. Oo. Kasama na yung hindi masyadong hinog. Ayan o sa isipin mo yung mga nagtatrabaho sa strawberry sa Baguio. Ganito yung ginagawa nila. Ito, tinitinda na rin kasi itong mga ganito. Ayan. Hindi. Kalahati, hindi pa. Pero tinitinda na. Uh-huh. Uh-huh. Sa ilalim.
Pwede si Maria na lang.
Dami. Oh. Ayan. Nakaisa na tayo dun ba?
Ang daing nabubulok yung mga nasa ilalim.
Another box na naman dito. Ayan. Nakasama natin mga volunteers. Ayan. Ang layo na nung iba, oh. Ayan. Can but
Nababad sa tubig. Nabababad sa tubig, kawawa na naman.
field.
Wala maganda ka pag volunteer. Masyado.
Ayan, ang laki nito.
Pero maganda pag ganitong panahon kasi hindi sila masyado mabibilad sa araw.
Oh.
Parang lugi ang partner dito sa mga Pilipino mga volunteer kasi malakas kumain.
Nako. <laughs>
Hoy, ang laki!
Tapos,
Ang laki! Ang laki! Nagtayuan sila.
Ang laki nga, oh.
<laughs> alam mo ate, ang layo na nararating ko, nandiyan ka pa rin.
Ang laki! Kasing laking kalabasa!
<laughs>
Look, look, look!
Ay, nako, hindi ka matatapos dyan, te.
Bawal naman umakyat.
Uh, basta hindi tatapakan yung ano. Yeah. Uh, So, taas na ng araw. Hindi na masyadong malamig. Okay, naka-anim tayo ng box. Hindi daw kailangan punuin. Kasi yan, itapon natin to. Kasi para hindi siya mapipi. Ayan. Isang line tayo. So, kailangan natin itong dalhin doon isa-isa para ilagay sa harapan doon. Kukunin na lang ng may-ari ng mga trabahador nila. Yeah, strawberry. Nice. Colorful talaga ng mga strawberry, no? Ganda sa video. Oh. Fresh strawberry. Kailangan natin dalhin doon. Yan. Okay.
Kunyari yan masipag. Mukhang ang aming plat lang ang malinis. Mukhang ang plat lang namin malinis, oh. Ganon siya kasipag. Mm-hmm.
Kasi yung kasama ko, hindi niya binuhat.
<laughs>
Kita ninyo. Kasi nanguha na lang siya ng ng tatanim niya. Mabigat din, ha?
Oo ah. Patong, patong. Yofi.
Wow, ang dami din pala talaga ng linya lang.
Maraming linya yan. <laughs> Paano iniwan, iniwan yung iba?
Oo, pero marami din ha. Naka-anim din ako. Wala nga.
Ah.
Nakawalo din tayo dito. Ang dami, oh, te.
Uh, uh-huh.
Focus mo dito. No?
So yun. Thank you po sa nagkuha.
Mm.
Takpan na tayo. Merong parating ngayon na ano, bagong mga mag-volunteer sa ibang lahi naman sa inyo. Ating focus po sa kanila. Ayan.
Yan, mga Israeli yan.
Oo. So, anong oras na ba? Magna-nine na ng umaga. So, nag-start tayo mga seven thirty na kon.
Mm-hmm.
eight thirty. So, may may ano na tayo, one and a half.
One and a half.
So, meron pa tayo until ten thirty yung aming usapan dito ni Ate, ni Ate Agnes. Yung mismo aming head dito. And yan, marami-rami na kami nakuha. Tapos yung taga-kuha ako is nakakuha na rin ng itatanim sa plat. <laughs> Ayan, so fresh. Iba talaga ang work ng mga Pilipino. Oh. Isipin mo, yun lang ang amin na ano, hanggang dito. Yung mga kasama namin, ayun na oh. Pero dalawang line naman yun. Parang isang straight din na to. Ayun oh, ang bilis oh. Meron pa tayong mga one hour pero ayun na sila oh, dito sa field na to. So siguro kapag natapos na ito, ewan ko kung magtutuloy pa kami dito sa the rest na ito. Or inom na ng tubig kasi syempre medyo malaki din itong field. Oh. Akala mo maliit lang yan pero malaki to. Ayan. Grabe, ang bibilis ng mga picking mga Pilipino. Ayan. Linis kung linis. O, diba? O. Si Asher Russo. O. Ayan. Mga kabayan natin, mga volunteers. Ah. <laughs> Ayan. Focus natin sila. Hindi na tayo pupunta doon para makita sila.
Yan, ganyan lang.
Ayan.
Ash, huwag ka lalayo. Ash.
Ayan. Mga kasama nating volunteers. Ayan, di ba? O, inaabot nila yung hanggang dulo. Ayan. Nagpapahinga tayong kasama dito kasi nahilo si ate. Ikaw na dyan, te. <laughs> So, yun. Nakakahilo din pala naman talaga kasi nakayuko tayo. Kaya meron tayong isang kasama na nahihilo. So, yung hindi niya talaga kinaya yung sobrang lamig din. Tapos nakayuko, tapos tatayo. Kaya sobrang nasaludo ako sa mga farmers sa buong mundo, sa atin sa Pilipinas. Ayan. So, dito tayo sa, kaya pala mabilis sila dito kasi hindi siya basa. Ayan, oh. Hindi katulad doon sa area namin basa, kaya medyo mabagal tayo. Ayan.
Ating mga kasamang trippers, volunteers, I mean. Ayan. So, punta pa tayo doon sa dulo, doon sa mga hindi maabot kasi may mga basa kasi nakabuts tayo na may plastic. Puntahan natin sila doon. Ayan. Mga ate, mga volunteers. Ganda, no?
Oo nga. Oh, ito yung mga tatanggalin daw yung mga bulok.
Gan- Yung mga matatang...
Tapos itatapon doon sa gitna.
Ma Pero pag kalahati, kagatin ng kalahati. Tapos itapon. <laughs>
Baka may virus. Ay, manang kininta pa ang alam ito ito pa mo na na na.
Mm.
Ay kiniabot.
Mm. Nakon. Ayan. Naka, walo din kaming box ah. Dito pala magandang ano, kasi walang masyadong tubig. O di ba, kakasipag ay oh. Mm. Ayan sila. Wala na narating. Ayan, ang aking bulabite. Oh. Shy type yan, pero nakasalamin yan, oh. Maka sexy eh. So nice na on. Mm. Yung mga na-pick up sa kabila. Ayan. Ah! <laughs> Nagpapabideo pala siya. <laughs> Ah, eh, wait lang. Kitang-kita ang pag Kitang-kita ang pagkagat. Okay? O, ikaw naman, te. Huwag mapagpanggap, ha? <laughs> Wow! So nice naman. Kitang-kita kita habang nagtatanggal ka dyan. O, sige. Okay. Ang dami pa dito, oh. Ayan. Grabe, ang dami pang red. Ipipick up. Ayan. So, ito yung hindi masyado pa napupuntahan. Kasi nga, matubig yung ibang area. And yan, mapupunta na natin. Kasi, ayan. Ready tayo. Ready na ulit tayo mag-picking. Diba? Ang gaganda ng fresh strawberry. Ayun yung aming mga na-harvest.
Dinadala na nila sa tractor. Yung ibang boxes ay nasa loob na ng truck. Tapos ito pa yung ibang mga boxes na ipapasok sa loob. Ang dami din. Ang dami mga na-harvest. Parang mga iilan lang yung mga nandito na trabahante. Ibang lahi. Ayan. Ayan. Napapadating pa si Kuya. Yung mga nakuha doon. Sobrang laki pa nitong field na kailangan ng help. Ayan, oh. Sobrang yaman itong may-ari na to. Kasi ang laki ng field ng strawberry niya dito. Tapos wala pa kami sa kalahati nitong field sa kabilang side na to. So yung mga volunteers natin na mga nagde-day off, pwede po kayong sumama sa mga nagpapa-volunteers sa mga farm na kailangan po ng help. Muna tayo sa bus kasi medyo nakakahilo na po. Na nakatungo tayo. Tapos lamig. May pang third batch na to. May palibre yung mismong may-ari.
Tag-isa lang, tag-isa lang. Walang
Tig-isa pong box. Yan.
Guys, tig-isa lang.
Tig-isa lang. Tig-isa lang po ha. Malalaki din yan. Ito mga red talaga siya din ano. Magaganda din yung mga binigay. Meron na sa ilalim.
Hindi. Parang yun ang pinitas natin.
Pero hindi, iba yung mga pinitas natin. Ayan.
Isa, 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 isa. Eris, thank you, thank you. Lahat meron na.
Go! Okay yun mga kasandugo. Tapos na ang ating pagpipicking. And hinihintay na lang namin iba namin mga kasamahan. Kasi nandun pa sila sa field para bumalik dito sa bus. Medyo hanggang ten thirty is uma naghingi pa yung mismo may-ari isa pang oras. Para maging eleven to eleven thirty. May nanggugulo dito. Nag, nagko-closing tayo is may nanggugulo po dito isang maliit na matangkad. Akala mo, ang tangkad-tangkad na babae, <laughs> di ba? Eh, nanggugulo pa siya. So yun po, yun ang nakakaganda dito sa atin sa Israel. Yung instead na pagkapagpahinga sa flat or may puntahan kami na mga gusto namin puntahan dito sa Israel is yan, nag-time tayo na mag-volunteer dahil kailangan po talaga ng field ng mga kibbutz dito, ng mga farms dito sa Israel ang tulong. So yan, isa ito sa field na ating natulungan ngayon twenty twenty-four. And I hope is meron pa tayong mga ibang field na mapuntahan.
Dahil babalik na ulit si Ate Agnes sa kanyang pagpapatrip. Ayun, so thank you for watching po and don't forget to subscribe, follow our page, like, comment, and share. And sa lahat po ng mga kababayan natin na nandito sa Israel at gusto pong mag-volunteer is may iba pa pong mga grupo na nagpapa-volunteers po dito. Kasi si Ate Agnes po is baka ito na daw po yung pinakalas ngayon na pagpapa-volunteer kasi may trippers na po siya. Mag-open na po siya ng patrip dito sa Israel ulit. So yun, God bless everyone at ingat po kay mga kasundugo ko dito sa Israel, sa aking mga kababayan dito. Keep praying lang po tayo na matapos na po yung kaguluhan dito sa Israel. So thank you for watching po. I'm Chesa Tan T V, caregiver po dito sa Israel, and God bless po sa ating lahat. Bye!